Good morning guys. So nandito kami ngayon sa Nasugbu Palengke dahil mamalengke yung mga kasama ko. So ako wala na akong bibilhin. Siguro titingin na ako doon sa loob kung magkano yung mga presyo ng mga preskong isda ngayon. Napakamahal pa naman yung mga bilihin ngayon. Sigurado ang mga isda rin. Mahal din yun. So ayan, samahan nyo ako. Pupunta tayo sa loob. Ayan, magtatanong lang tayo ng mga presyo. Huwag lang tayong bibili dahil wala tayong pambili. Magkano ang kilo karne te? Ah, 370. Magkano dyan sa dilis? Ha? Ah, 120 yung dilis. Mamaya, bili ako. Pangkilaw. Ano binili mo?
Oh, 300.
Yun, 300. Dito. 240. Mas mura pa to. Dalagang bukid eh, magkano? 280. Sa Alabang, 400. Ito, magkano? 450. Ano ganyan dilis te?
150. Ate, pahinga ko ng ano, pagkain ni Baba. Ulaw ya gusto. Pwedeng kilaw, pwede sigang.
Magkano yung ano? Yellow pain.
Yellow pin, 350.
Magkano yung yellow pain mo?
280 po.
Ha?
280. Fresh na fresh naman po yan.
Fresh na fresh, 280. Kiluin mo kaya to?
Lang.
Oh.
285 na lang.
Ha?
285.
Dahil Sunday ngayon, kaya ayan makikita nyo maraming mga nagtitinda ng gulay na nakalatag lang. Galing yan sila sa iba't ibang lugar na sakop lang din ng Nasugbu. Kaya kung gusto mong mamimili ng mga preskong gulay, piliin mo na Sunday ka pupunta ng palengke ng Nasugbu. Dahil mas mababa yung presyo nila kumpara sa loob ng palengke mismo.
Pwede na!
Kaya magkano karot ngayon?
200 ah.
200. Ano yan? Ay, putumaya? Ano yan?
Hindi pa, kamote.
Ah, linupak. Kamote. Bawal dumaan dito. Sarap ng gulay. Ang daming gulay, oh. Wow, mga saging. Kapag mga weekdays, wala yan sila dito. Pero pupunta ako doon dahil maghahanap ako ng bibingka na Bisaya.
Nakagigil ka.
Kasi may nagtitinda doon sa unahan. Ito sa dulo. Yan. Kalimutan ko pala yung kape ko. Dapat papagiling ko yun. Pero bibili ako ng kape ngayon, papagiling ko. Wow, ang sarap ng papaya. Te, magkano isa nito, te?
80 sir ang kilo.
Malambot na ba yan? Yan.
Sa mga kakain.
Ah, hindi pa masyado yan. Pero mga ilang araw pa yan?
Ito po bukas, pwede na po.
Ah, kailangan bukas ko kakainin eh. Pwede na.
Bukas na.
Ito na lang siguro. Ito na lang. Ayun, may bingka.
Wow!
Bingkang binisaya. <laughs> Magkano nga to, te? 35. Tatlo 100. Ayan. Sa wakas, nakakita tayo ng bingka. Pabili tayo ng tatlo. Tatlo, 100.
So ayun, tapos na kaming namalingki, kaya pauwi na kami ng bahay. So hindi ko talaga natigilan yung sarili ko. Napabili talaga ako ng isda, yellow pin at saka talakito dahil naisip ko na day off ko next week. Kaya bumili ako para may maluto naman ako pag uwi ko sa bahay. At bumili na rin ako ng papaya at yung paborito kong bingka na Bisaya. Napakasarap naman kasi kapag bingka na lutong Bisaya. Yun lang ang mga nabili ko. Pero ubos agad yung 1,000. Grabe, ang mahal talaga ng mga bilihin ngayon.
Ito yung nabili ko na yellow pin, 280 per kilo. Napakasariwa. Yan naman ang 480 per kilo. Bili na akong dilis. Yan, 120 ang kilo ng ganitong dilis. Masarap tumalunggayan. Ayan o. Ayan. So gagawin ko dito, ipoprosin ko muna dahil dalhin ko to sa Bulacan para pag uwi ko next week, may lulutuin ako sa bahay. Ayan. Piprituhin ko lang to tapos ihalo sa gulay. Ito naman, sasabawin din. Kasi 2 araw ako sa bahay. Sabado at Linggo. Ayan guys, mangangawil kami ngayon ni June. Diyan lang sa likod ng bahay ni Boss. So maraming lapu-lapo ngayon. At saka low tide ngayon. Kaya tara. Tara Boss John. Ayan, pupunta na kami sa dagat. At saka antayin nyo lang kasi wala kaming kamera sa dagat. Kaya so antayin nyo na lang yung mga huli namin mamaya. Akala mo makakahuli eh. Eh, maraming lapu-lapo ngayon. Alam ko makakahuli kami. Yung pain pala namin ay hipon. Ayan. Sigurado makakahuli kami ng lapu-lapo kapag hipon yung pain namin. Iba ako pag nangangawil, nagpapalutang-lutang lang ako kaya mayroon akong ano, ito, goggles. Ayan guys, papunta na tayo sa dagat. Ayan na oh. Matirik. Ayan, grabe, low tide oh. Ayan, so dyan lang tayo sa tapat mga well. Tara!
Ayan, so hindi naman masyado malaki yung alon kaya okay lang mga ngawil. Papalutang-lutang lang ako. Ayan. May nanlambat dun, oh. Ayan. Kunin ko na yung kawil kung saan nilalagay ni Boss John. Nandun pa siya. Susunod lang daw siya mamaya. Ayan guys, so ito na yung kawil ko, oh. Ayan. Ang pain ko nasa loob. So, iiwan ko lang yung cellphone ko dito. May lagayan ako. Para kahit umulan, di siya mababasa. Lagay ko dito. Ay, nandito na si Paring John. Tara na! Yung pain mo, dala mo? Oh, nandiyan na pala yung pain niya. Alright guys, antayin nyo kami guys. Nangangawil kami.
1 hour later.
So ito na guys yung huli ko, 5 piraso lang oh. Maliliit na lapu-lapo. Ayan, pwede na to. Kakain nga tayo ng dilis na napakaliit eh. Ito pa kaya. Nanguha na rin ako ng lato. Ang dami yung kuhang lato. Wala akong dalang lagayan kaya nilagay ko lang dito sa damit ko. Ano? Ang dami. Marami na naman ako makikilaw nito.